Ngayon, luto na aking sinaing. Ayun, sarap ng magluto sa dapog. Iba talaga pag magluto sa dapog. Ayan. Pag may kahoy, may sisain. Hmm, luto na yung aking sinaing. Sarap, sarap. Tapos, ulam. Wow. Kalabasa ng munggo.
Sa ano, sa Mimol, Mimol ko.
<clears throat> Ngayon, magluluto naman ako ng ito.
Malayo
Yeah. Alam niyo kung ano po ito?
Malayo.
Tabagak.
Tagal.
Ayan o.
Pwede.
Oh. Binigay sa akin ng kliyente ko yan.
Tuyo yung manadaran tindahan ba
Tabagak tayo. Magluto tayo tabagak. Yan. Sarap yun o. Isda o. Mm.
Kola. Ayan yung tindahan ko
Kailangan. Mm, tabagak, di ba? Ang sarap.
ko. Ito.
Mm.
Ano ba ito? Sa baba niyo. Diba? Ito yung bahay niya.
Kailangan na maipit ka, may tong-tong-tong ka para yun, ang bango.
Dito. Dito na ako. Sa layo ko to. Nakita ko ko ng mama mo, ha?
Talaga. Itong masarap.
Dapat di mo
Diba? Partneran mo ng munggo. At saka ito.
Ito.
Mm, ayan. O, diba?
Dito
Ang sarap. Mm, mm.
Wala.
Galing pa po ito Mindoro.
Bata, di mo nawarak yan.
Mm. Yan, galing pa po yung Mindoro.
Sabihin, pag di mo manuwarak, matibay.
Bigay ni Ate Lynn. Ate Lynn, maraming salamat.
Sa akin, di manuwarak.
Mm. Sarap nito.
Naka nakapapasok nga itong bubog, yung tibay eh.
Partner, oh, ayan oh. Sa munggo.
Di ba yung bubog ko nakapasok ng ano,
Oh. Ate Lynn, salamat dito ha. At napaka sipag kong, napakabait kong client. Salamat ng marami. Yeah, this is the, our life here. Cooking, cooking.
Ah,
Yan. O, diba? Ang sarap mamuhay sa tabi ng, o, diba?
lagyan mo din papatog sa sa'yo.
Sa tabi ng mga punong ito.
Wala ka palang patinda.
Yan. Yan. Ah, yan si Shemuel.
Ala!
Oh, ayan, makulit. Yung kalaro niya. Yan yung bahay kubo dito. Kaya, simpleng buhay lang. Yan.